Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa nagkamalabuan na magkarelasyon. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na matataranta sa kakaisip sa iyo ang mahal mo o ang partner mo, malayo o malapit man siya sa iyo, lalong-lalo na ngayon na may tampuhan kayo sa isa't isa at nararamdaman mo na siya ay galit sa iyo dahil sa pinag-awayan ninyong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo okay na dalawa? At gustong-gusto mo ba na magkaayos kayo? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat gawin mo ito na buo ang loob at tiwala mo nang sa ganon siya ay matataranta sa kakaisip sa iyo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong tubig, hawakan mo ito, ilapit sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin kahit saan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses na gusto mo ay okay, wala pong problema. At pwede mo padagdagan ang hiling kung gusto mo. Katapos mo nang mabulong ang spell, ay inumin mo na itong tubig na nasa baso na ginawan mo ng ritual. Inumin mo lamang ito at paniguradong siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo ay pwede mong gawin ito as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba at gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood.